Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Pag-usapan natin ngayon guys yung mga update ko kung ano nang nangyayari sa aking anxiety. Okay guys, ngayon um, nagpunta ako sa ano, nag-exercise ng Zumba. Tapos ano, pumunta kami sa mall pagkatapos noon. Nakaramdam ako guys ng ano, ng um, simptomas ng anxiety na naman. Yung medyo may konting hilo ako, tapos may medyo parang hinihingal ako, ganon. Yung um, parang inaabot mo yung paghinga mo. Kasi dun sa pinuntahan namin guys, yung kinainan namin, ano siya, yung ang daming tao, tapos nag may nag-a-announce yung mga um, orders, ganyan, tapos sobrang ingay. Um, parang natitrigger siya. Um, na-trigger siya kasi doon sa yung medyo maingay, tapos crowded, ang daming tao, ganun. And then, isa pa doon yung pag-exhausted ka. Siyempre, galing ako nag-exercise, tapos dumiretso kami doon. Parang, um, ang, ang ano nun, yung impact niya guys sa ano, yung ingay, tsaka masyadong maliwanag dun sa mall. Um, na-trigger siya, tapos ang tagal. Tapos ngayon guys, uh, meron pa rin siya, um, may konting hilo, tapos medyo sumasakit yung likod ko. Tapos yung paghinga talaga, yun, yung parang nakakatakot kasi parang nababawasan yung oxygen level, ganon. Yung ganon yung pakiramdam ko. Pero, yun guys, yung, yung mga karanasan kong ganon, uh, matagal ko na yun nada, nararanasan. Pero kasi pag nag-trigger siya at naranasan, umatake na naman. Parang medyo parang natatakot ka na naman. So, nagkakaroon ng um, nervyos, ganon. So, sa akin guys, marami akong mga napagdaanan na. Dati, yung last na atake niya sa akin this year lang, yung pinunta ako sa, ano, sa hospital. Tapos, um, chinek ako dun kasi hindi ako, parang tumaas yung ano, yung, yung B P ko, ganun, sa sobrang nervyos at saka sa sobrang takot ko. Um, kasi guys, sa mga may anxiety, minsan darating ka sa yung natatakot ka. Yung may konting naramdaman ka, tapos bigla kang matatakot, tapos bigla kang nenervyusin. Sa mga may anxiety guys, umaatake yun ng, ng ano, ng kahit walang dahilan. Kasi ano siya, um, kasama siya sa ano, sa mga simptomas. Nagkakaroon ka ng panic attack, ganon. Yung sumasakit yung ano, sumasakit yung dibdib mo, ganon. Parang may tin- tumutusok, ganon yung, yung nararamdaman ng mga may anxiety. Marami akong pinagdaanan guys, na hospital din ako dati. Tapos, um, um, nag, actually, nag-oxygen ako dati kahit yung oxygen level ko normal naman. Tapos, normal yung mga blood chem ko dati, normal yung mga E C G, normal yung, yung ultrasound. Dati guys, in, in x-ray din yung neck ko dati. Kasi para makita kung saan nanggagaling yung hilo, ganon. So, Um, pati yun guys, dinaanan ko yung pagkakaroon ng ano, ng lahat laboratory, ganun. So, pag normal yung laboratory, um, kailangan i-roll out kasi yun guys eh. Pag niro-roll out, meaning dapat chine-check lahat from head to toe. Kasi head to toe din yung nararanasan ng isang may anxiety. Kaya dapat yung pinapacheck natin talagang lahat, rino-roll out. Kaya kung ano yung explanation ng, ng doctor. Halimbawa, pag sasabihin sa'yo, sumasakit yung tenga mo, papacheck mo dapat sa E N T. And then, pag kailangan mo i-check yung mata mo, pupunta ka sa ophthalmologist. Kasi ganun yung ginawa ko dati. Um, yung ulit-ulit na ganun. O, pupunta ka sa ano, pupunta ka sa ophthalmologist, pacheck mo yung mata mo, punta ka sa E N T. Ako, pumupunta talaga ako. Um, binibigyan ako ng, ng recommendation ng doctor kung, kung ano yung dapat ipacheck ko, ganun. Um, yung mga simptomas na ganun guys, nakaka-, nakakakaba kasi hindi mo alam kung ano yung epekto ng, ng nararamdaman mo. So sa mga may anxiety dyan guys, kailangan ano kayo, um, pinapacheck nyo lahat para ma-rule out kung ano yung nararamdaman nyo. Um, anyways, ito short video lang to guys. I'll see you again sa susunod kong video. Bye!